Okay mga boss, bago tayo magpatuloy ay galing nga pala tayo diyan sa may Soledad at saka diyan sa may Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. Nag-update tayo diyan ng SLEX TR4 at hindi na nga tayo nakalampas gawa ng maputik diyan sa may Barangay San Miguel at meron pang nabahurang jeep. Kaya ngayon ay pagkagaling ko dito sa may Barangay San Miguel na ito at ang ginawa ko ay bumalik na lamang ako gawa ng kailangan ko makabalik, wala akong ibang dadaanan. Pagkadadaan ako dyan ay medyo mababahura din tayo, magagaya pa tayo diyan sa jeep na nabahura diyan. Kaya ang ginawa ko ay bumalik na lamang ako at nagdiretso ako dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. At yun na nga po yung ating i-update ngayon. Napakaganda rin dito ng mga pagbabago na, kaya panoorin niyo po ang video nito.
Yes, good day mga boss. Nandito tayo sa unang tulay sa pagkagaling ng Santa Maria, San Pablo, Laguna. At matagal nating hindi ito na-update at ngayon ay ito na. Kumpleto na yung kanyang ano. Ay, hindi pa. Bali nung huling daan natin dito ay pinopormahan pa lang to. Pero ngayon ay kumpleto na. Ayan o. So ayan, ang gagawin na, ay hinaw lang ako ng konti. Hinaw lang ako dito ng konti mga boss. Ganda ng tubig dito. Kaya lang medyo malansa. Galing to ng San Pablo eh. Hindi natin alam kung saan sa San Pablo to galing. So yun yung tulay oh. Ang galing ng pagkakagawa diyan. Diyan na siya pinormahan kaya hindi na kailangan buhatin tapos ilagay.
Kaya pag kami sa dashcam mo, magkagay niya.
Ano?
Ito mga boss yung ating huling update dito sa may SLEX TR4, Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. At hindi nga tayo nakatuloy dito sa may San Pablo Interchange gawa ng doon sa nakabahurang jeep at saka maputik na yan daan na yan. Kaya ang ginawa natin, nagpalipad na lang tayo ng drone. At pagkatapos nga nito ay bumalik na lamang tayo dito sa may Soledad. Meron din tayong vlog niyan hanggang dito sa may Santa Maria Overpass, dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. At ang ginawa natin ay kumanan tayo dito gawa ng meron din tayong kailangan i-update dito. Itong ginagawang tulay na ito sa ngayon ay ito yung ating i-update na malaki na ang pagbabago dito. Matagal-tagal din tayong hindi nakapunta dito, kaya ngayon ay i-update natin ito.
Panoorin nyo po sa ating mga video. At kung nagustuhan nyo po ang ating mga palabas at kung bago ka pa lang ay huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe ang ating i-subscribe ang ating mga video o i-follow ang ating mga video para lagi kayong updated pagka tayo ay merong bagong upload, lalo na diyan sa SLEX TR4. At ito po yung ating update ngayon dito sa may Barangay Santa Maria pa po ang nakakasakop nito. Kaya panoorin nyo po ang ating video.
Meron tayo dito ang tropa dito sa ginagawang tulay dito sa ano to, Santa Maria pa?
Santa Maria.
Oh, Santa Maria. Maganda dito sa lugar nito ay ano lang, ipinormal na siya dito, hindi na siya kailangan ibuhatin. Tapos ayan na ang huling daan natin. Tapos meron nga tayo nakilala, boss. Shout out ka sa iyong lugar. Taga saan ka? Taga rito din?
Santa Cruz, Laguna po.
Ah, Santa Cruz lang.
So ito sa mga kasama ko dyan, mga operator ng Amben Labien.
Yo. Oh, shout out daw sa inyo lahat.
So, shout out sa inyo lahat.
Kasi ay nag-ooperate ng backhoe. Ayun, nandun.
Yan pong direksyon yan ay papunta yan ng Barangay San Miguel doon sa isang ginagawang tulay. At pag dinidiretso nyo yan o pag dinire-diretso nyo yan ay papunta na kayo ng Alaminos, Laguna. At ngayon naman, pag pumaling tayo dito sa likuran natin, sa may kabilang yan ay papunta diyan tayo sa may SLEX TR4 o diyan sa may overpass ng Alaminos to San Pablo. Dito sa ating drone shots ay halos matatanaw na natin yung SLEX TR4, yung pong nasa dulo na yan na medyo namumuti. Yun na po yung SLEX TR4.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do.
At yan po yung ating update dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road dito sa Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. At shout out nga pala sa mga nakuna natin ng camera. Shout out po sa inyo, lalo na po doon sa kumaway. At sa lahat ng kanyang mga kasamahan ay maraming salamat po sa inyo. Panoorin niyo po ang aking video. Sayang ako'y walang sticker. Sana ay nakapagbigay sana ako sa inyo ng sticker. At alam ko naman na kayo ay natutuwa din na manood ng mga ganitong vlog. So ayan, mga boss, yan po yung ating update dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road dito sa may Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. At yan po yung ating update. Ito po ay dito na ipinorma at ngayon ay pinopormahan na diyan sa ibabaw para ihanda na buhusan ng semento at para yan ay matapos na. At maraming salamat po. Kita-kita po tayo sa susunod nating mga vlog. Meron pa tayong isang tulay na pupuntahan tapos saka babalik tayo diyan sa SLEX TR4. Maraming salamat po.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.